Tingnan natin ulit kung may mahuhuli ngayon. Oh, may nag-aabang na dalawang tuta. Hello? Saan nagpupusag-pusag yan? Doon sa gitna na yon?
Kasi medyo gitna ng konti.
Hmm. Ngayon, oh, magdadala tayo ulit. Tingnan natin kung may mahuhuli. Pero sigurado to meron kasi maraming ano to eh. May mga nagpupusag-pusag daw kanina eh. O, ayan, tingnan natin.
Hey! Alis siya!
Oh, ayan na. One, two, hataw. Yun oh. Ayun oh, huli nga. Oh, meron na. Kita na agad. Hmm.
Ang bumuhon. Ang loko na.
Hindi kasi pwedeng ano eh, hindi kasi pwedeng pabilugin ang saga dahil aabutin lahat ng sukal eh. Oh. Ah, may tambo. Tapos pagdating mo ro, may tinik. Pag inabot ko, ako huli. Huli, tinik, sandamukal. Ayun oh, nagbabangga-bangga na sa lambat oh. Yun oh. Oh. Ayun oh, oh, ayun oh. Uy, pakita na agad, tilapia. Tilapia, yung mga nahuli oh, dami. Hmm, ayun na. Ayun pa oh, mga nagbatak-batak na. May mga sukal pa rin tatay sa gilid. Ayun oh. Ayun na sila. Ayan na ang tilapia. Oh, ha. Hmm. Ayun oh. Oh, oh. Kadami. Kadami oh, nakikita na sa ilalim oh. Oh. Yun oh. Ako. <laughs> Ayos. Oh. Oh, isang sigangan na yan oh. Isang sigangang mataba. Oh, ha. Yun oh. Ayos oh, mga tilapia oh. Oh, hmm. Kita niya man oh, di ba? Oh. May malapad pang isa. Oh, pino lang oh, pero masarap na yan oh. Ah, nako, ah, nako, agad na naaagaw yung tuta ko. Oh, nagabang-abang pati pusa. Ayan na, takbo, habol. Mhm. Ayos na, ayos na.